Sa liblib na mga nayon ng Pilipinas, isang nakakatakot na nilalang ang gumagala sa gabi, ang aswang. Tahimik itong humahabol, nararamdaman ang presensya nito bago pa man ito makita. Kapag bilog ang buwan, pagsisimula ang pagpapalit anyo. Sa sandaling magbago ng anyo, ito ay kumakain sa mga hindi naghihinala. Sa kailaliman ng masukal na kagubatan ng Pilipinas, kung saan naghahari ang kadiliman at bumubulong ang mga anino, nagtatago ang isang nilalang ng alamat. Nagsisimula ito sa isang inosenteng iyak na umaakit sa mga hindi inaasahang manlalakbay. Ngunit sa likod ng inosenteng pag-iyak na iyon ay nagtatago ang isang nakakatakot na katotohanan. Ito ay ang tiyanak, isang demonyong nagkukunwaring bata, handang atakihin kung sino man. Hindi nakakatakas ang biktima nito. Ang kagubatan ay umaalingawngaw sa hiyawan. At sa isang kisap mata, nawala ang tiyanak, naiwan na lamang ang katahimikan at takot. Sa gitna ng isang masukal na kagubatan, sa ilalim ng nakakatakot na liwanag ng buwan, natagpuan ng isang manlalakbay ang kanyang sarili na nawala sa kagubatan. Umalingawngaw ang nakakaligalig na mga bulong sa mga puno at lumitaw ang kakaibang mga bakas ng kuko sa basa na lupa. Huminto ang manlalakbay, tumibok ang kanyang puso nang lumitaw ang silweta ng isang matayog na figura mula sa mga anino. Ang mga ginintuang mata ng nilalang ay kumikinang at nagpakawala ito ng malamig na paghingi na nagdulot ng panginginig sa gulugod ng manlalakbay. Biglang naglaho ang nilalang na nag-iiwan na lamang ng ingay ng mga nag-iingay na mga paa na naglalaho sa gabi. Tumakbo ang manlalakbay, hindi lumingon, alam niyang nakatagpo niya ang kinatatakutang tikbalang ng alamat. Isang madilim, mahamog na kalsada sa hating gabi, nakakatakot ang katahimikan. Ang tanging tunog ay ang mahinang kaluskos ng mga dahon. Sa di kalayuan, biglang lumitaw ang isang anino na nakaputi. Habang papalapit ay makikita ang kanyang maputlang mukha. Ang mga malalim na mata ay tumitig sa iyong kaluluwa. Nagsisimula siyang gumalaw papunta sa iyo. Lumulutang, hindi naglalakad. Tumalikod ka at tumakbo. Ngunit pakiramdam ng hangin ay makapal, nagpapabagal sa iyong mga paggalaw. Pero kapag lumingon ka, wala na siya. Ang hamog na lang ang natitira. Sa malalalim na kagubatan ng Pilipinas, isang misteryosong nilalang ang sinasabing nagtatago, tinatawag na duwende. Ang mga maliliit na nilalang na ito, na kadalasang napagkakamalang nuno, ay pinaniniwalaang nakatira sa ilalim ng lupa na pinoprotektahan ang kanilang mga tahanan. Kilala silang naglalaro ng mga tao na nagdudulot ng kalokohan kung naaabala o hindi iginagalang. Upang maiwasan ang kanilang galit, ang mga lokal ay nag-iiwan ng mga alay tulad ng pagkain o mga barya sa pamamagitan ng mga punso o mga puno. Sinasabi na ang paggalang sa duwende ay nagdudulot ng swerte, habang ang hindi paggalang sa kanila ay maaaring magdulot ng sakit at masamang kapalaran. Sa gitna ng kagubatan, kung saan halos hindi naaabot ng liwanag, ang mga bulong ng isang sinaunang nilalang ay gumagalaw sa gitna ng mga puno. May kumikinang na mata na parang baga sa gabi, ang kapre ay nanonood, hindi nakikita ng mga mata ng tao. Tahimik siyang nakaupo sa mga tuktok ng puno, bumubuga ng tabako, ang usok na bumabalot sa kanya na parang isang misteryo. Ilang matapang na manglalakbay ang nangahas na lumapit sa nasasakupan ng kapre na hindi alam ang panganib na nakakubli sa mga anino. At kapag nagalit, ibinubunyag ng kapre ang kanyang tunay na anyo, matayog at mabangis. Umaalingawngaw ang kanyang pagtawa buong magdamag, habang siya ay naglaho muli at naging anino, isang misteryong hindi pa lubos na natutuklasan. Sa katahimikan ng gabi, may gumagalaw sa mga anino. Isang babae, minsang tao, ay dumaranas ng nakakatakot na pagbabago. Siya ay lumilipad buong gabi, hinahanap ang kanyang susunod na biktima. Gutom sa laman, hinahanap niya ang mga mahihina. Ngunit sa pagsikat ng bukang liwayway, dapat siyang bumalik o mamatay sa liwanag. Mag-ingat sa gabi dahil babalik siya. Sa lilim ng gabi, isang nilalang ang nagmamasid. Dati ay tao, ngayon ay nilalang ng kadiliman. Gumagalaw ito kasama ng hangin. Hindi nakikita, hindi naririnig. Laging naghihintay, laging nanonood. Kapag ito ay umatake, walang nakakatakas. Ang gabi ay pag-aari ng tiktik hanggang sa muli itong bumalik.